Umuulan na po noon eh. Umaga ng uh, madaling araw ng October fifteen po yun. Maulan na po noon. Talagang hindi mo sukat akalain na makakalabas ka ng ganong oras, kasagsagan ng bagyo.
Nagpaalam po ako sa aking employer na sabi ko, "Ma'am, can I go go now to Macau because mayroon ng signal na na darating yung typhoon na malakas," sabi ko. Eh, sabi niya, hindi daw po pwede kasi mapanganib po yung typhoon na darating. Tinignan ko na lang yung weather kung ano po yung sitwasyon, nakita ko po si ah, pwede pa. Pwede pa akong lumayag kako, pwede pa kaming pumunta doon.
Una po, nag, nanalangin po ako, inihanda ko po yung mga gagamitin ko, nag-message na po ako sa mga kasama ko kung anong oras po kami bababa, anong oras po kami magkikita. Nung pagdating po namin sa ferry po, yung unang ticket na binilhan po namin, sarado pa yung ano. Tapos banda, nag-antay po kami doon.
Bali, marami na pong mga kapatid po dahil mga, may mga ibang lokal din po natutupad ng kanilang mga tungkulin po. Ayan po, nagantay po kami ng hanggang paglalayag po ng ferries.
Nung biglang may ano, may staff na, na nagsabi na ma, na hindi mag na maglalayag yung yung Cotai Pier na yon kasi nga papadating yung Typhoon eight.
三號強風信號現正生效，天文台會喺朝早九點鐘或之前改發八號信號。
Nakarating.
Naano po yung loob po namin dahil nga po nakarating na po kami ng payapa po sa Macau. Tapos unahan po kami papunta ng immigration po. Tapos ako nga po yung unang-unang nakakita kay Ka Eduardo. Tinawag ko po yung mga kasamahan ko. Andiyan dyan si Ka Eduardo, sabi ko sa kanila.
Sa totoo lang po, tumayo ang balahibo ko po. Hindi ko po inisip na makakasabay ko siya sa ferry. Hindi ko siya, hindi ko inisip na andun pala siya. Kung iisipin mo talaga, buhay mo pala ang nakataya doon. Pero nung nakita ko, pati pala siya, kaya pala niyang maglayag na ganun ang sitwasyon. Kaya sabi ko, matapang din pala ang kapatid. Kasi kung iba lang, magpapapigil eh. Pero iba ang kapatid eh.
Ako nga po yung kinausap niyang unang-una po. Tinanong po niya sa akin, saan kayo pupunta mga kapatid? Sabi po niya sa akin. Tapos sinagot ko naman po na tutupad po sana kami ng tungkulin po namin bilang iskan po sa, sa pagdalaw po ninyo. Kaso nga lang hindi na po ata kami aabot. Kaya sinabi ko, sasamba na lang po kami.
Pwede, pwede palang manganib yung buhay niya, buhay nila, buhay namin. Pero sa awa ng Diyos, parang sa paglalakbay po namin, ginabayan kami. Pero na-, naisip namin na si Ka Eduardo, yun, sasabak, gagawin niya ang lahat para, para sa iglesia.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Eduardo V. Manalo, sa inyo pong pangasiwa sa Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Naging huwaran po kayo sa amin. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal po namin kayo.